Bakit gustong-gusto ng mga lalaki na subukan na pumasok sa pweteng? Aminin mo, Dodong, o di ba? Totoo? Bakit nga ba gustong-gusto nyo? Ano bang meron dyan? Ay nako! So eto na nga, sasagutin natin yan dahil marami talagang nagtatanong ano, kung bakit daw talaga si Mister pinipilit si Mrs. na subukan talaga. Kahit sa totoo lang ang mga babae, ayaw na ayaw talagang pumayag kahit anong gawin nyo. Kasi syempre, iniisip nila, ano ako, bakla, o di ba? Bakit ba kailangan doon pa? Eh, meron naman akong chipepay. So, eto na, misis, ha? Huwag kang mag-alala dahil sasagutin natin ang tanong mo. Kung bakit na nga ba kinahihiligan nila, kung bakit gusto nilang masubukan, o di ba? So, ito, para hindi ka na ma-curious, para hindi ka na magalit kay mister, ito na ang mga dahilan. Number 1, gusto nilang maranasan yung masikip ba? Yung mahigpit ang pagkakahawak ba? Ganon. Oo, tama ang narinig mo. Aminin mo man o hindi, ha, Dodong, yan talaga ang pinaka number 1 na dahilan ninyo. Yung rason ninyo ba kung bakit gusto ninyong subukan? Dahil gusto nyong ma-feel ulit yung dating higpit, yung dating masikip ba? O, di ba? Kasi di ba kapag medyo maluwag-luwag na yung daan, yung chipepay, eh syempre parang hindi na kayo nagiging masaya. O, di ba? Yung parang hirap na kayong abutin yung tunay nyong happiness ba kapag medyo maluwag na yung daan. Kaya syempre nag-aano kayo, nagdidiskarte kayo. Gusto nyong subukan doon dahil alam ng utak nyo na mahigpit talaga doon. Talagang masikip talaga ang daan doon ba kapag doon ka pumasok. Yung ibig kong sabihin, yung doon ka pumaloob, 'di ba? Kahit na sobrang sikip, yung ano, talagang pipilitin dahil syempre, doon ka nagiging masaya eh, doon ka nagiging ano eh, nagiging tawag nito, yung satisfaction mo nandoon. Mabilis nilang marating yung paroroonan ba, yung kaginhawaan nila, 'di ba? So, ayun ha, maliwanag 'yan sa mga nagtataka diyan, sa mga hindi klaro ng kanilang isipan kung bakit nga ba, anong kaartihan ng mga lalaki, kung bakit gustong-gusto nila doon, o 'di ba? <laughs> So, ayun talaga, yun yung number 1 ha. Hindi nyo ba napapansin na merong magkarelasyon, o 'di ba, yung mga same ano, mga same gender, o 'di ba, yung mga lalaki sa lalaki, meron relasyon ganon eh, kasi nga nasasatisfy din ang mga lalaki sa kanilang karelasyon na bakla. So ayun, hindi naman tayo ano diyan, no, naghuhusga sa kanila, buhay nila yan. Diyan sila masaya. So ayun, kaya sila nagkakarelasyon dahil syempre kahit papaano hindi naman siguro magtatagal yung relasyon nila kung ano, 'di ba, kung hindi na Hindi nagiging masaya yung lalaki sa piling ni Shokla, ganun. Yung hindi nasasatisfied ba. So, kung merong satisfaction, merong contented, eh, ibig sabihin, eh, talagang, ano yan, talagang swak ang pagsasama nila. <laughs> Anyway, hindi lang naman dyan nasusukat yung pagmamahalan eh. Hindi lang naman about sa mga ganyan. Alam nyo kung ano yung ibig kong sabihin. Ang pagmamahal kasi, ano, maraming ano yan para manatili ka sa isang tao. Maraming definition ng pagmamahal, hindi lang tungkol dyan. Either minamahal mo siya bilang siya, hindi lang minamahal mo siya dahil siya ay maganda, o minamahal mo siya ay dahil siya ay masarap o <laughs> ganun. Parang hindi ganun. Maraming dahilan para mahalin mo yung isang tao. Kaya <clears throat> kung minsan talaga mahirap i-explain kung bakit mo siya minahal. Basta yun na yun. Basta hanggat masaya ka sa piling niya, may sparks, may kilig, may ganun. Ibig sabihin nandun yung ano mo, nandun yung pagmamahal mo talaga. Marami, maraming definition ng pagmamahal. So, ayun lamang. Marami na akong sinasabi dito. Yun yung number one na dahilan, ha. Yun muna. <laughs> Kung bakit mahilig talaga silang ano, sumubok sa mga ibang bagay-bagay. So, you know what I mean. So, ayun lamang. Maraming maraming salamat. At syempre, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin, please i-subscribe mo naman ako. I-click mo na ang bell para ma-notify ka sa aking mga bagong video. At syempre, lagi kong sinasabi dito, always honor your wife, love your wife, respect your wife. So, ayun lamang. Bye!